Yan, pangatlo. Oh!
Yo, pag binago yung ako, masapi kay buntok.
Alam ko talo.
Turumpo.
Wow! Blade, blade!
Alane! Alane!
Sabay ko pa.
O sige, kunan me, kunan me tali. Kunan me tali.
Ganun yan niya.
Kunan me tali. Video na kayo. Kunan me, kanyanan me.
Ay, padre, lagay niya ano kayo. Ay! Ay, yan, yan!
Bigyan mo trick!
Yan! Gawa ka daw trick!
Kuya, gawa, gawa ng trick.
Eto, gagawa ng tricks yan.
O sige, gawa kang tricks.
Marunong kami niya, opening reader.
Oy, para may kayo! Para may
Ayun, yun, piyasa na yung ito eh.
O, game.
Oy, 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 layo ka.
Happy
Reader kami, kuya.
Ah, galing nyo. Galing nga na kayo eh.
Yes! <laughs>
Galing mo, boy.
Open reader kami niya, kuya.
Hmm? Kita ka makilabang kanyan. O maglele kayo, what is again?
O, kengkat Tarzan! Tarzan! Hoy, kengkat ka!
Wala pa na.
Baka!
Wala pa. Oy, lele.
Oh.
Mumuna na ako.
Sige.
Oh, talo na yun. Talo na to, si Jacob. Talo na to. Mm, mm.
Kaputan ta.
Blade, blade. Blade, blade, blade.
Sino ginawa ang turumpo kanyan?
Blade na ball.
Binili lang ko.
Ah, sa salwan niya mo. Ang galing mo, boy. Galing ka.
Hindi ma.